Lagi sinasabi ni Mayor is ano? Ano sinasabi ni Mayor?
Ayon sa
Ayon sa batas.
Sundin ang batas.
Ngayon, ang tanong, nag-due diligence ba si Mayor? Tanong ko sa inyo, nag-due diligence ba siya?
Wala po.
Di ba? Hindi. Kasi unang-una dapat tinanong dyan ni Mayor. Unang-una, meron bang titulong original? Di ba? Meron bang titulong original? Pangalawa, ano sinasabi ng 72, 79? Kailangan pag walang relokasyon is 41,700 ibabayad ko. Kahit babayaran na kayo ng 10,000. Alam mo, sasabihin ko yung diretsuhan. Pasensya na, to my word. Pare-pareho kayo mga inutil pag tinanggap niyo yung 10,000.
Tama po, tama po.
Pare-pareho kayo mga inutil.
Tama po.
Sorry to my words, but realistic talk lang. Bakit nyo tatanggapin? Dahil hindi naman yan ang sinasabi ng batas. Ngayon, nandito ako para educate kayo kung ano yung sinasabi ng batas. Hindi natin kailangan maging abogado.
Tama yan, Daddy Bert.
Hindi natin kailangan maging abogado. Kaalaman lang ang kailangan natin. Tama po ba, mali?
Tama po, tama po.
Di ba? Kaalaman lang. Hindi natin kailangan maging abogado para tayo maging mangmang at maging gago na ginagawa nila. Pangalawa, nabayaran ba yung mga tao bago nila ipapa-implement ang demolisyon na yan? Nabayaran ba kayo?
Wala po.
O, kita nyo? Sumunod ba sila sa batas?
Hindi po.
Oh, yan ang sinasabi ko. Yan ang hindi pinakikinggan ni Mayor. Hindi ko alam kung saan ang gagaling yung sinasabi ni Mayor na batas, batas. I'm the Mayor bilang ama ng lungsod. Alam mo gagawin, magdue diligence ako. Titignan ko lahat ng dokumento bago nyo pa-implement sa akin. Dahil constituent ko yan. Andiyan ba yung malasakit sa inyo? Tanong ko sa inyo, nandiyan ba yung malasakit sa inyo ng Mayor?
Wala po. Wala po.
Wala. Tignan nyo, kung hindi tayo nakakuha ng abogado na matino na tumulong sa inyo, ano na tayo? Nga lahat kayo. Mag-iiyakan na lang kayo. Pero hindi nyo alam, linoloko na lang kayo. Ako sa totoo lang, nandito ako to educate the Muntinlupeños kung ano yung karapatan ninyo. Sabi ko nga sa inyo, yung huling patak ng dugo ko sa Muntinlupa ko ipapatak yan. Para lang sa inyo, hindi ako politiko, hindi ako kandidato, at hindi ko papangarapin pang kumandidato. Bakit? Ang tingin kasi rito ng tao, pag ikaw ay kandidato, ang tingin sa inyo, kahit totoo kang gusto mo magsilbi, ang tingin sa inyo ano?
Basura.
May pera kayo. Pag kumandidato ka, kailangan may pera ka. Pag dito, ano nangyayari? Ah, tingnan nyo. Correct niyo ako kung mali. Ano sasabihin? Pagkakandidato ka, kung tumakbo ka kagawad, tumakbo ka, ano? Kagawad, yung anak ko, walang pang-tuition. Yung anak ko, walang ano eh, pambiling gamot. Pero yung pala, yung reseta pinakikita sa'yo, panahon pa pala ni Mahoma. Paulit-ulit na lang. Ganyan ang ginagawa. Ewan ko, kailan ba tayo marirealize yung mga ganitong bagay? Na dapat tayo matuto sa bawat hinahalal natin. Hindi po tayo dapat ika nga dito, ha? Yung maging mangmang. Yung basta sinabi ng politiko, naniwala na kayo. Tignan niyo kung sino talaga yung totoong tutulong sa inyo. Hindi yung basta sinabi sa inyo. Sige, tanong ko sa inyo. Sino ang tumulong sa inyo rito? Na ika nga kahit mga sino mga kagawad? Sino? Ha? Oh, naghihingi niyo ng tulong. Aldrin Aquino. Sino na yung tulong? Alan Loresca. Huwag kayong bumoto ng ika ng kapanalig ng One Munti, lalong-lalo na yung Lubi Constantino. Bakit? Anong ginawa sa inyo ni Lubi Constantino? Hindi yan napapatupad kung hindi pumayag ang isang kapitan.
Tama po. Tama po.
Tingnan nyo, kasi sila, nakatali kasi sila sa partido. Saan ba dapat sila maging loyal? Tanong ko sa inyo, saan sila dapat maging loyal? Sa partido o sa taong naggalan sa kanila na sila yung nagpapalamon sa kanila?
Tao, bayan.
Di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo.
Para
Kayo ang nagpapalamon sa mga yan. Diretsahan na salitang kanto. Pero naramdaman nyo ba? Yung ganitong ika nga, nandito po sa critical na kondisyon, dinamayan kayo? Kahit nung una pa lang sana, hindi yan pwedeng ipatupad ng wala. Nag-due diligence ba yung kapitan ninyo? Nag-due diligence?
Hindi po. Wala po.
Oh, di ba? Kasi kung nag-due diligence, teka muna, Mayor. Sasabit ako dyan. Ha? Meron mo ba talagang titulo yan na pinakikita? Eh, pero kung ang pinapakita, ha? Yung <laughs> MCC nila, <clears throat> eh, puro certified, true copy lang. Aba, questionable yan. Eh ako kaya ko magpagawa eh. Ha? Kaya ko magpagawa. Huwag tayong maging tatanga-tanga dyan. Alam natin, pagawa lang nila sa Recto yun eh. Di ba? Pero sino nagsasabi? Yung RD, Wala kayo, yung pinakita nilang TCD sa inyo, may kopya o wala?
Wala po, wala po.
Oh. Ganyan? Wala. Paano yan? Isipin nyo, ginawa nangyari. Tatlong beses na hindi umattend sa korte yung kalaban. Dapat yan, na-dismiss na, di ba?
Tama po, tama po.
Di ba? Oh, pero ano, ganyan ang ginagamit ang pera. Nakakapagtaka yan. Di ba? Di ba kayo nagtataka? Ha? Kaya nga, tumatayo ako sa inyo at naninindigan ako, hindi para sa akin. Taga saan ba ako? Ha? Taga-bayanan ako, Distrito 1 ako. Pero ang pinakikialaman ko, Distrito 2 na. Bakit? Kasi may puso ako para sa tao. At ginagampanan ko lang yung tungkulin ko sa aking kapwa. Sabi ko nga sa inyo, hindi po ako kandidato. Hindi po ako tatakbo. Kaya sabi niyo dyan, marami dyan mga bashers, pero hindi ko pinakikinggan. Bakit? Kung ano yung alam kong tama para sa akin. At naniniwala ako, ha, kung naging due diligence lang yung ating mayor, yung ating kapitan, hindi mangyayari yan. Hindi mangyayari yan. Pero kasi, kaya nga ganito, ako'y nakikiusap sa inyo. No? Meron kayong magandang asosasyon. Naka-security and exchange kayo. Bakit nyo hinahayaan na hindi nyo gamitin yung karapatan nyo na yan? Ngayon, tingnan nyo, wala kayong juices na kasi. Dapat nakalagay yan. Iyan nakalagay dapat yan sa bylaws ninyo. Nakalagay yan. Ngayon, i-revise nyo na lang yan, isubmit nyo ulit sa securitization para for revision. Kasi hindi pa naman expired yan sa inyo eh. Di ba? Ha?
3 years po ang effective na ano.
Kaya
Wala po. Mahaba po ang senior. Yan ang
Kaya nga, pero pwede kayong mag-amend. Correct me if I'm wrong.
Tama po.
Pwede niyong i-amend. Ngayon, ganito, para pagdating na ganyan, na hindi kayo nahaharas, alam nyo kung ano gagawin ninyo? Magpatak-patak kayo. Ito sabihin ko sa inyo. Kung 100 mahigit dito ang miyembro ninyo na pamilya, pag tinotal yan, pati ICC, Acero, pati Santo Niño, mahigit lagpas yan. Ngayon, ang sa akin na lang, mabigat ba sa inyo? Hindi ako bibigyan nyo, ha? Kayo. Ha? 10 piso, mabigat ba sa inyo? Ha? O, wala sa inyong gano'ng sumasagot. Araw-araw lang 10 piso. Para lang kayo tumataya ng wedding.
Di ba? O ngayon, iyan, eh magiging pondo ninyo. Di ba? Pondo, para mayroon kayong panlaban dahil mahaba itong deliberasyon na haharapin natin. Pero sinisiguro ko sa inyo, confident na confident ako. <clears throat> Hindi ako ang hokorte, hindi. Pero sa dokumento na mga nakita ko, mananalo tayo. Mananalo tayo. Tandaan ninyo yan. Pero pag hindi kayo nagkaisa, ipakita nyo, isampal natin sa kanila na tayo kahit walang pera, kahit tayo mga nasa laylayan, kaya natin ang lumaban ng parehas at maninindigan tayo doon. Okay? Lumaban tayo ng naaayon sa batas. Ang laging sinasabi ng mayor, batas, batas, batas. Pero hindi lahat ng sinasabi ng batas, isipin mo, naloko nila lahat. Marami silang naloko. Pero bakit? Kasi hindi naging due diligence yung ating mga opisyales ng ating lungsod ng Muntinlupa. Ano ko sa inyo? Ulit-ulitin ko. Nag-due diligence ba sila? Ha?
Wala po. Hindi po.
Okay na. Alam nyo, kung tinignan nila ng proper yung dokumento, tandaan ninyo. Ha? Tandaan ninyo. Hindi mangyayari ito. Hindi ko kayo kinakampihan. Ha? Hindi ko kayo kinakampihan. Ang sinasabi ko lang rito, tama ba yung proseso?
Hindi po.
Ha?
Wala.
Hindi lang.
Sa batas.
Pero kung talagang lehitimo sila, sila ang may-ari, hindi ako pipigil dyan. Pero daanin nila sa tamang proseso. Tamang proseso lang ang aking hinihiling. Yun lang. Hindi ko kayo pwedeng kampihan kung talagang yung batas ang tama ba yung batas? Diba? Ngayon, tandaan ninyo, sana sa pagkakataon na to, nagpumunta pa ako dito sa inyo para lang ikang hindi pag-aksayahan. Nabigyan ko kayo ng oras para ika mabigyan kayo ng kaalaman. Hindi kayo para lang ayokong gawin kayong mangmang. Hindi ko kayo gustong maging bobo. Tandaan ninyo, wala pong bobong tao. Naniniwala po ba kayo sa akin?
Opo.
Ha? Bakit? Explain ko sa inyo. Bakit walang bobong tao? Unang-una, Meron tayong eskwelahan para tayo matuto. Meron tayong mga kapatid, kamag-anak, kaibigan, na pwede tayong matuto, na hindi tayo maging tanga at hindi tayo maging bobo. Pero, ano ang marami sa tao? Ha?
Ano?
Walang bobo, pero ano? Maraming tanga. Bakit? Hindi naman tanga, nagtatanga-tangahan. Diba? Yan po yan. Huwag natin gawing tanga ang ating mga sarili. Alam po ba ninyo, merong isang probinsyano, di ba? Pumunta sa Maynila. Naliligaw daw siya pero may pera siya. Bakit siya naligaw? Bakit? Alam niyo bakit naligaw? Kasi hindi nakasama si Magda.
Magtanong.
Di ba? Tandaan ninyo, laging kasama dapat si Magda. Kahit saan kayo pumunta, hindi kayo maliligaw, hindi kayo maliligaw. Asaan? Andiyan ang barangay, andiyan ang pulis, andiyan ang kagawad, na pwede kayong magano. Ayun. Dapat kasama po lagi natin si Magda. At yung mga, minsan napanood nyo ba? Sa flag ceremony, na tinakpit ni Mayor Ruffy Biazon na meron daw bastos na sinabi, itanong mo kay Mayor. Diba? Ganyan. At bakit wala tayo nitong pampublikong ospital? Bakit? Tanong niyo sa akin, bakit wala tayong pampublikong ospital? Publiko hospital ba ang Osmond?
Hindi po.
Oh, alam niyo pala eh. Alam niyo ito, tandaan niyo. Kung talagang critical na critical, ang layo sa inyo ng Osmond dito, tama?
Opo.
Tama mali?
Tama.
Oh, saan niyo dapat dalhin?
Sa Busmon.
Ha?
<laughs> Muntinlupa.
Hindi po. Pumunta kayo ng Las Piñas District Hospital, mabubuhay po kayo. Wala kayong babayaran kahit singkong duling.
Babayaran.
Oh, tama, tama. Straight talaga.
Pero pag dinala nyo, ha, sa Osmond, ano mangyayari?
So,
Mamatay.
Pag upo mo pa lang, nasa wheelchair ka na.
pera na.
Tapos kailangan pumapatak ang oras mo, bayad ka na. Bakit hindi nila gagawin yan na maging public hospital ang Osmond? Alam niyo ba kung bakit? Ha? Kung bakit hindi nila gagawin public hospital ang Osmond? Ha? Simple lang. Mawawala sa kanila yung procurement. Mawawala sa kanila yung supplier ng bulak, supplier ng surgical glove, supplier ng ringgilya, supplier ng gamot, supplier ng oxygen, supplier ng catheter, at kung ano-ano pa. Kayo nagpapa-x-ray, kayo nagpapa-laboratorio, tapos, ano, sisingilin kayo.
Bayaran.
Bayad kayo.
Bayad.
Pero, bakit? Pag nagbayad kayo, ano gagawin nila? Ha? Ano gagawin nila? Ano hingin sa inyo? Ano hingin sa inyo?
Care card.
Care card. Ano ba?
Pwede.
PhilHealth.
Ah, kanino nila sisingilin?
Gobyerno.
Di ba? Sa PhilHealth!
Doble ang bayad.
Lahat tayo, meron tayong tinatawag, ha? Na ika ng sa PhilHealth, lahat po tayo diyan ay miyembro. Sisingilin nila sa PhilHealth. Di ba?
Opo.
Tapos, okay, ano ang pakinabang sa inyo ng care card? Meron ba? Ha?
Wala rin.
Ha?
Wala rin po.
O, di ba? Bakit? Sinasabi nila dyan, lagi kong sinasabi yan. Ano sinasabi nila? Pag may care card ka, meron ka raw yung 18 years old to 65 years old, may free insurance ka. 18 years to 65 years old, free insurance. Meron ba kayo? Pinakinabangan niyo ba yun? Tanong ko sa inyo.
Wala po.
Ha? Pinakinabangan niyo?
Wala.
Ikaw, madam, may care card ka? Ha? Pinakinabangan mo? Oh. Di ba hindi? Bakit? Tandaan ninyo ha? From 6 years old to 17 years old, merong care card.
Care card.
Bakit ang linalagyan lang 18 years old to 65 years old? Paano yung 66 years old and above? Hindi ka nakasama sa free insurance? Di ba kalokohan? Bakit hindi 6 na taong gulang and pataas dapat may insurance? Ang tanong, ano sabi doon? Yung 18 years old to 65 years old, may free insurance. Meron daw, pag ikaw na aksidente sa pagmumotor, meron kang 10,000. Pag ikaw nabaldado sa pagmumotor, meron kang 10,000. Pag ikaw namatay sa pagmumotor, meron kang 10,000. Tanong nyo sa kanila, marami nang namatay, marami na baldado, marami na, ha? Marami na aksidente. Tanong nyo kung may nakapag-claim.
Wala po. Wala po.
Diba? Ngayon, kahit pa sabihin mo totoo yan, paano nyo kiklaim? Sabihin na natin totoo, paano nyo kiklaim? Sige. Paano nyo kiklaim? Sabihin natin totoo. Paano nyo kiklaim? Hindi kayo makasagot. Dahil hindi nyo alam. Hindi nyo makiklaim. Bakit? Pag sinabing insurance, dapat merong ha?
Policy.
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 Wala naman kayo hinahawakan policy. Di ba di panloloko?
Di ba? Malinaw na panluloko yan. Oh, pangalawa, ano ang susunod na benepisyo raw? Pag ikaw raw may care card, 25 to 75 subsidy. Meron kang makukuha 25 to 75 subsidy. Eh, katarantaduhan yan eh. Bakit? Sinasabi yung katarantaduhan. Bakit ikaw bibili ng bulak mo? Bakit ikaw bibili ng ringgilya mo? Bakit ikaw bibili ng dextrose mo? Bakit ikaw bibili ng gamot mo? Ikaw bibili ng catheter mo? And so on and so forth. Asan yung 25 to 75 subsidy? Wala. Pangatlo, ito mga benepisyo ng care card. Pag wala, kailangan daw may care card ka para makakuha ka ng ano? O, hindi nyo alam, no?
Hindi po.
Ha? May scholar ka. Pag ikaw daw, merong care card. Ang tanong, bakit kailangan kumuha ka ng care card para lang magkaroon ka ng scholar? Eh, ordinansa yan. Kahit sino maging mayor, sino maging congressman, maging konsehal, o ano man. Batas yan, kumbaga dito sa Muntinlupa. Hindi mo na kailangan kumuha ng care card. Hindi mo na kailangan kumuha ng care card. Tama ba ito mga sir o mali? Tama po ba? O mali?
Tama po.
Di ba? Malinaw na panluloko. Ako, tumatayo ako sa inyo dahil gusto ko lang educate ang Muntinlupa na matagal na tayong linuloko ng mga gagong mga nakapwesto. Iyan po ang totoo. Huwag po tayo nang pumayag na maging mangmang tayo. Huwag na tayo pumayag na linuloko tayo. Kaya ngayon, dito tayo bumawi. Itong baranggayan. Ito, mangangampanya ako sa lahat ng kalaban ng One Munti. Pero lamang, kung yung tao na yon merong ginawang maganda, bakit hindi ko? Kahit pa siya po yung One Munti siya, pero kung maganda ang ginawa niya, suportahan ko. Pero, mostly of that, lalo sa Distrito 2, dito marami ang dinidimulasyon. Ngayon, dito tayo magkapit-bisig. Tanggal na natin ang lahat ng kandidato sa Distrito 2 ng One Munti. Tanggalin na natin. Kasi parusa sa inyo yan. Nalapitan nyo pa sila itong dumarating sa inyo yung problema. Sino tumulong sa inyo? Ngayon, kaya kayo nagkaroon ng ano? Dahil tumulong ako, hindi ko pinapatanaw sa inyo ng utang na loob. Bagkus, sabi ko nga, ginagampanan ko lang yung tungkulin ko bilang isang kapwa-tao ninyo.
Hindi ako tumulong dahil gusto ko lang magpabayad sa inyo kung ano man ang hihingin ko sa inyo. Gusto ko, itong ginagawa ko, eh pamasahe lang po ito. Alam niyo po ba kung ano yung sinasabi ko sa inyo pamasahe? Ha? Alam po ba ninyo kung ano yung sinasabi kong pamasahe? Ha? Pamasahe po sa langit. Dahil hindi ko po madadala ang pera sa libingan. Wala pong makakapagdala ng pera sa libingan. Tandaan po ninyo. Ngayon, siya lang ang hihingin ko sa inyo para malaman lahat ng mga katarantaduhan at ginagawa sa inyo rito. Pag ako'y nag-live, i-share lang ninyo.
Opo.
Yun lang yun.
Okay.
Share ninyo pag nanonood kayo. Bakit? Para nalalaman lahat. Alam po ninyo, hindi man nila aminin, nasasaktan sila sa ginagawa ko. Marami nang nakikiusap, marami nang ikamang. Tigilan ko na, tigilan ko na. Sabi ko nga sa inyo, uulitin ko. Yung huli mang patak ng dugo ko, ipapatak ko sa Muntinlupa. Okay? Sana, hinihiling ko lang sa inyo, tulungan ninyo ang inyong mga sarili. Dahil sabi ng Panginoon Diyos, ha? Tulungan mo yung sarili at tutulungan kita. Hindi sinabi ng Diyos, tutulungan kita kahit mahiga ka lang. Diba? Ngayon, tandaan ninyo, nakakakita na ako ng ika nga ng liwanag na mananalo kayo kasi sa inyong pagkakaisa. Hindi ba kayo nanghihinayang? Tingnan niyo, ang gaganda ng mga bahay niyo na rito. Tapos, ganyan, sisirain lang. Okay? So, yan lang ang aking pakiusap sa inyo. Ipaglaban natin ang inyong karapatan. Okay? Wala akong hihilingin. Paglaban niyo. Huwag po kayong matakot. Bakit ako nandito? Gusto kong ipakita lang sa inyo na magawin niyo akong huwaran. Isa akong PWD, hindi nakakalakad at naka-wheelchair. Pero tumatayo ako sa aking paninindigan at naniniwala ako na mananalo ko. Tandaan ninyo na mananalo ko sa ipinaglalaban ko para sa inyo. Tandaan ninyo. Gawin niyo huwaran. Kayo, mga husto, ang mga kayo, nakakalakad kayo. Pero bakit yung gagawin? Ma-demoralize ang inyong mga sarili. Gawin niyo huwaran. Yung pagiging PWD ko.
Gawin niyong huwaran, isa akong senior citizen. Tandaan ninyo, wala po akong kinakatakutan, kundi Diyos lang. At naniniwala ako, hanggat meron akong Diyos sa aking puso at isipan, tandaan ninyo, maninindigan at maninindigan ako. Yan po ang pwede kong ipagkaloob sa inyo. Ako, marami na. Pamilya ko. Daddy, tulong, tigilan mo na yan. Lahat ng ano, mga kaibigan, tigilan mo na yan. Pero, ikaw ba? Ha? Makakatulog ka ba? Yung nakikita mo, pati sa ayuda man lang, na hindi patas. Alam mo, nagsuggest ako kay Mayor. Diba? Hindi yung mga core leader ang dapat binibigyan na. Dahil yung mga core leader, alam mo ginagawa ng mga core leader? Ha? O, ano ginagawa ng mga core leader? Sino binibigyan? Yung alam lang kapanalig nila. Tama ba eh?
Tama po.
Diba? Alam po ninyo, katulad ng AICS, AKAP na yan, di ba? Hindi ba kayo nagsasawa lagi na lang sa social media? Mayor, hindi dyan aksyon ang dapat natin gawin. Huwag na tayong ika nga magpapadala sa mga ginagawa nilang pambobola. Huwag na kayo magpabola. Okay? Sana kayo sa aking mga sinasabi. Okay? At magdamayan tayo, magtulungan tayo, magkapit-bisig tayo, para ipakita natin na kahit tayo walang pera, na meron tayong makakatayo kayo sa sarili niyong mga paa, na kahit kayo may mga nasa laylayan. Hindi ko kayo kinakampihan ha, dahil ano, gusto ko lang magpabida. Gusto ko lang lahat ay nasa tama. Okay? Yun lang po. Maraming salamat.